At yun, what's up mga idolo? Mag-aayos tayo ng bike ngayon. Pwede, marami tayong apalitan. Unang-una ay head parts, yung shifter cable niya, yung bottom bracket, yung kadena, yung hub niya, kalog. At ayan pa. Una, unahan din niya, kalog din. Ayan. Ito. Tara, simulan na natin. Let's go! At nayari na, kadena, headset, seal bearing, R D, cables, meron pang cone, tsaka bearing.
At iyon, what's up sa inyo mga idolo. At for today's video nga ay nako, mukhang marami-raming sakit itong ating gagamutin dito sa ating pasyenteng bike ngayong araw. At ayan, dumaan na nga sa pukpukan session at nako, talagang napakatigas na ng kanyang bottom bracket. At ito na nga ni, ininstalan na agad natin yan ng bagong-bagong bottom bracket. At kita mo naman niya talagang napalaban na ng kainaman. Ay nako, ay talagang madami-dami tayong aayusin na sakit. Ay nako, papagalingin natin to at pagmumukhain nating pogi ulit. Yung mga kalog ay ating tatanggalin at yung mga luag, ah, ba't may ganun po? Ay nagayon po. Ay oh, kikita mo na matinanggal na natin yung kadena at talagang nako, mukhang napabayaan ito sa ulanan. At ganun din yung ating R D, tinanggal na rin natin mga idolo. Kaya tara, samahan nyo ako. Let's go! At yun, pagkabaklas natin ng hubs niya ay kita mo na talagang ginamitan din ulit natin yan ng degreaser na pangmalakasan mga idolo. Ay talagang pag hindi ka luminis ay degreaser na yan. At sinunod na natin yung hubs niya mga idolo. Ay nako, talagang service malala ito. Ay mukhang matagal-tagal din na hindi nasiservisan. Ay mukhang pagkabago pa nga ata. At ayan na, nilagyan na natin ng pampadulas na grasa at nilagay na nga natin yung kanyang mga bearing. At kita mo naman yan, talagang kargado na at talagang pwede na itong irampa sa kalsada. At ayan na, let's go!
At ayun, ikabit na natin yung kanyang R D at yun na, binago na rin natin yung kanyang cogs at yung kanyang chain. At kita mo naman kasi kapag luma ay nako, hindi magiging akma yung kanyang drivetrain. Magtatalon-talon lang at magkakasimula ng kanyang problema. At ayun, dumako na tayo sa kanyang unahang parte. Head parts mga idolo. At ayan na, tara, let's go! At pagkatapos nga ni natin doon ay dumako naman tayo sa kanyang front wheel set. Nako talagang nako kalog na at yun, kailangan i-repack na natin at pinalitan na nga natin dyan yung kanyang cone mga idolo kasi talagang nasira na. Ayun na, nasira na idolo. At yun, nilagay natin yung kanyang bearing at ito na yung pinalit natin na cone. At pagkatapos nga ni nun ay ayan na, ininstall na rin natin sa kanyang fork mga idolo. Let's go! At natapos na nga tayo mga idolo sa kanyang drivetrain doon sa kanyang rear hub, front hub, bottom bracket, R D, F D at kaya ayan, dyan na tayo pumunta sa kanyang mga cables at kasama na rin ang kanyang tune up. At ayan na, kita mo naman talagang binanata natin ng matinding gawaan yan mga idolo para sulit yung may-ari. At nako, talagang mapapalaban ito ng bakbakan. At ayan, pagkatapos niya na ito na mga idolo. Maraming salamat sa pagsama mga idolo. At ito na nga ang final na output niya. Thank you sa panonood. Ride safe palagi. At ayan na, follow for more mga idolo. Thank you!